Ang kwento ng misteryosong pagkawala ng half-Filipina na si Rachel sa Illinois ay isa sa mga kasong hanggang ngayon ay sinusubaybayan pa rin ng marami. Hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin na nananawagan ng hustisya ang mga taong nagmamahal sa kanya, lalong-lalo na ang kanyang ama. Taon-taon ay patuloy pa rin itong humihiling na isang araw ay mabibigyan ng hustisya ang misteryosong pagkawala ng kanyang unika iha. Samantalang ang ina naman nitong Filipina ay tila iniwan na sa nakaraan ang nangyari sa kanyang anak. At hanggang ngayon ay isang malaking katanungan pa rin ang nasa isipan ng marami. May kinalaman nga ba ang stepfather ni Rachel sa kanyang pagkawala?
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Sa larawang ito ay makikita ang ama ni Rachel na si Jeff Skemp na nangungulila sa kanyang anak sa loob ng halos tatlong dekada. Hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa kanyang alaala ang nangyari sa anak na si Rachel. January thirty-one, nineteen ninety-six, sobrang lamig sa Illinois dahil sa panahon ng taglamig at nasa pinakamababang temperatura ang lugar tuwing January. Ang paligid ay nababalutan ng snow dahil sa winter. Ang araw na iyon ay hinding-hindi na makakalimutan ng mga taong nagmamahal sa noon ay thirteen years old pa lamang na si Rachel Malone Skemp. Si Rachel ay pinanganak noong October thirteen, nineteen eighty-two. Ang kanyang ina ay isang Filipina, si Amy, at ang ama niya naman ay isang American na si Jeff Skemp. Nagkakilala ang dalawa sa noon ay sikat na mga dating sites at di nagtagal ay nagpakasal at isinilang nga si Rachel sa Melrose Park, Illinois. Subalit ang pagsasama ng dalawa ay hindi nagtagal. Tatlong taon pa lamang si Rachel nang mag-divorce ang kanyang mga magulang. Nang maghiwalay ang mga magulang ay nanatili si Rachel sa piling ng ina sa Illinois, habang si Jeff ay piniling manirahan sa Texas. Ganun pa man na hindi naputol ang ugnayan ng mag-ama, patuloy pa rin kasi nitong sinuportahan si Rachel sa lahat ng mga kailangan nito. May mga pagkakataon din na bumibisita at nagbabakasyon si Rachel sa Texas. Di nagtagal ay muling nagpakasal ang kanyang ina sa kanyang stepfather na si Vincent Melon. Nagkaroon pa siya ng dalawang kapatid, isang lalaki na pinanganak noong nineteen eighty-eight at ang bunsong kapatid na pinanganak naman noong nineteen ninety. Nang isilang ng kanyang ina ang dalawang kapatid ay tuwang-tuwa si Rachel dahil pangarap nito ang magkaroon ng mga kapatid. Kapag walang pasok ay siya nagmistulang babysitter sa dalawa, kaya naman malapit sa isa't isa ang tatlo.
Maliban sa pag-aalaga sa mga nakababatang kapatid, ay nag-excel din si Rachel sa paaralan, lalo na sa science. At sa tuwing tatanungin kung ano ang kanyang nais na profesyon, sa kanyang paglaki ay buong pagmamalaki niyang sinasabi na gusto niyang maging isang guro. Magaling din itong kumanta at sumayaw at palaging nangunguna sa klase. Sa murang edad ay palagi itong na-elect bilang youth leader. Hindi lamang sa paaralan active si Rachel, maging sa kanilang simbahan. Palagi din itong nagvo-volunteer at sumasama sa mga gawaing may kinalaman sa pangangalaga ng kalikasan, kaya naman maraming tao ang humanga dito. Ayon sa kanyang mga kaibigan, sa tuwing papasok si Rachel sa isang silid ay nagdadala ito ng kasiyahan. Pag hindi ito nakakasama sa kanilang mga lakad ay parang may kulang dahil si Rachel ang pinakamasayahin at entertainer nila noon. January thirty, nineteen ninety-six, araw ng Lunes. Bagamat malamig ang panahon ay may pasok ang middle school ng Bolingbrook, kung saan nag-aaral si Rachel na noon ay nasa grade seven na ng junior high school. Marami ang nakapansin sa kakaibang kinikilos ni Rachel noon dahil sa matamlay ito at walang kibo, malayo sa masayahin at maingay nitong personality. Mas lalo pa ngang nabahala ang kanyang matatalik na kaibigan nang makita nila itong umiiyak sa kanyang locker. Sa pag-aalala ay nilapitan siya ng mga kaibigan at tinanong kung ano ang problema, subalit hindi ito umimik at sinabi lamang na aayusin niya iyong mag-isa. Iyon na ang huling beses na nakita at nakausap nila si Rachel. Kinabukasan araw ng Martes, January thirty-one, nineteen ninety-six, ay hindi na ito pumasok ng school sa kadahilan ng masama ang pakiramdam nito dahil sa pamamaga ng lalamunan. Pagsapit ng pasado alas singko ng hapon ng parehong araw, ay nakatanggap ng tawag ang tanggapan ng pulis ng Bolingbrook mula sa ina ni Rachel na si Amy at inireport nito ang misteryosong pagkawala ng anak. Sa ginawang interview ng mga pulis kay Amy ay nabanggit nito na minsan na itong umalis ng kanilang bahay noong spring ng nineteen ninety-five. Umalis ito dahil sa natatakot na siya ang sisihin sa pagkasira ng isang mahalagang gamit na nasira ng mga nakababatang kapatid. Sa takot na mapagalitan ay naglayas ito at natulog sa bahay ng isang kaibigan bago pumunta sa bahay ng mga step-grandparents na siyang nagbalik sa kanya sa kanilang bahay. Dahil dito ay hindi agad na pinansin ng mga pulis ang report at dumating sa lugar makalipas pa ang isang oras. Maliban sa ilang katanungan ay agad din silang umalis dahil sa malamig at malakas na ang snow. February one, nineteen ninety-six, kinabukasan, ay wala pa ring balita sa kinaroroonan ni Rachel.
Bumalik ang mga pulis sa bahay nila para magsagawa ng investigation at maghanap ng clue na makakapagsabi kung saan ito maaaring magpunta. Napansin nila ang loob ng silid nito na maayos at maliban sa kanyang kumot at unan ay wala nang iba pang nawawalang gamit sa loob. Subalit nakakapagtaka dahil sa naroon ang lahat ng mga panlamig na kasuotan nito. Bagay na nakakaalarma dahil sa sobrang lamig at baba ng temperatura sa labas ng bahay. At kung lalabas ito ay hindi ito magtatagal ng walang suot na damit na panlamig, bonnet, boots at hand gloves. Maliban dito, ang paborito nitong Walkman at pitaka ay naiwan din sa loob ng silid. Ang mga bagay na ito ay malinaw na nagpapahiwatig na may mali sa mga nangyayari at sinimula na nga nila ang paghahanap kay Rachel. Sinimulan nilang kunan ng statement ang pamilya. Ayon sa ina ni Rachel na si Amy, ay maaga siyang umalis para pumasok sa trabaho. Ang magkapatid naman na si Jason at Ashley ay maaga ding umalis para pumasok sa school. Naiwan si Rachel sa bahay kasama ang stepfather na si Vincent Mellon dahil wala itong trabaho. At ten forty-five ng umaga ay nagawa pang tumawag ni Rachel sa kanyang lola sa Texas. Nagpasalamat ito sa natanggap na regalo noong Pasko. Ayon sa kanyang lola Lucy, ay wala naman siyang napansing kakaiba sa apo. Sa kanilang huling pag-uusap ay tinanong niya ito kung sino ang kasama sa bahay at sinabi nito na sila lamang ng kanyang stepfather na si Vincent bago ito nagpaalam sa kanyang lola at naputol na ang tawag. Ano ang nangyari pagkatapos ng tawag ay isa ng malaking misteryo. Ayon sa salaysay ni Vincent, matapos na makipag-usap sa kanyang lola ay naglaro sila ni Rachel ng video game. Nang manawa ay umayaw na si Rachel at nagdesisyong matulog. Pumasok ito sa silid at nagbalot ng kanyang kulay asul na blanket. Habang siya naman ay kinuha niya ang alagang German Shepherd na si Duke para isama maglakad ng bandang alas dos y media na ng hapon. Iniwan niya ang pintuan nila na nakabukas dahil nga nasa loob si Rachel. Habang naglalakad ayon kay Vince, ay nakawala si Duke sa pagkakatali at hinabol nito ang nakitang koneho. Sabi niya ay hinabol niya si Duke, subalit nang bigo na ito na maabutan, ay nagdesisyon na siyang bumalik ng bahay dahil sa sobrang lamig na sa labas. At ayon sa kanya, ay doon niya nalang hihintayin ng aso dahil sa alam naman umano nito ang daan pabalik ng bahay. Bagay na ipinagtaka nila dahil kahit sino ay hindi gugustuhing iwan ang kanilang alagang aso sa labas ng ganoon kalamig. Isa pang naging palaisipan sa kanila ay kung paano nagawang maglakad ni Vincent kasama ang aso. Habulin nito at bumalik sa kanilang bahay sa loob lamang ng tatlumpung minuto. Ibig sabihin na hindi talaga nito hinanap ang alagang aso.
Pagdating ng alas kwatro trenta ng hapon ay isang state agent ang nakakita kay Duke na tila nawawala. Kilala nila ang aso sa lugar na pagmamayari nila Vincent. Kaya naman inihatid niya ito sa bahay ng mga Milon. Base sa statement ni Vincent, mula nang bumalik siya sa bahay ay hindi niya namalayan ang pagkawala ng stepdaughter na si Rachel na inakala niya na natutulog lamang sa kanyang silid hanggang sa umuwi ang bunsong anak na si Ashley ng alas tres kinse ng hapon. Agad na hinanap ng anim na taong bata si Rachel dahil alam nito na hindi pumasok sa school ang kanyang ate. Subalit hindi niya ito matagpuan. Ikinuwento niya ito sa Kuya Jason niya na umuwi din galing ng school. Dalawa na silang naghanap sa kanilang ate Rachel samantalang tila baliwala lang sa kanilang amang nangyayari. Pag-uwi ni Amy ng bahay ng alas singko ng hapon, ay nagsimula na rin itong mag-alala nang malamang nawawala ang anak. Tinawagan niya ang lahat ng mga kakilala at kaibigan nito, subalit walang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Mas nag-alala pa nga siya dahil sa hindi maganda ang pakiramdam ng anak na panganay at malakas na ang pagbagsak ng snow sa labas. Kaya naman nag-decide siya na i-report na ang pangyayari sa mga pulis para tulungan sila sa paghahanap. Noong una inakala pa ng iba na baka nagpunta si Rachel sa ama sa Texas. Subalit wala ito doon at wala din kahit na anong ebidensya na makapagsasabing bumili ito ng ticket. Maging ang bank account ng dalaga ay hindi nagalaw. Wala ding nakitang senyales ng forced entry ang mga pulis sa pintuan ng bahay nang dumating sila sa lugar. Kasamang mga pulis, volunteers at mga nagmamahal kay Rachel ay sinubukan nilang maghanap sa paligid. Ginuyod ng mga search teams at mga police officers na may mga dalang aso ang masusukal na lugar sa Illinois. Maging ang mga special diving team ay sumisid din sa mga bahagi ng may tubig. Nagpadala din ang mga air search operatives, subalit walang Rachel na natagpuan, maging ang blanket at unan nito na nawawala ay hindi rin natagpuan. Habang nagsasagawa ng paghahanap ay kapansin-pansin naman ang mga garos sa mga braso ng stepfather ni Rachel na si Vince. Nang muli itong tanungin ng mga investigador ayon sa kanya, ay nakuha niya ang mga iyon nang mag-repair siya ng kanyang sasakyan. Ilang araw na blanko ang mga investigador sa maaaring nangyari at kinaroroonan ni Rachel. Muli ay binalikan nila ang loob ng bahay ng mga Milon at sinuri ang lahat ng sulok nito. Nagbabakasakali sila na makakita sila ng kahit na maliit na clue na makakapagsabi kung anong nangyari kay Rachel. Sa ginawa nilang ocular inspection ay katakataka na may natagpuan silang kutsilyo sa ilalim ng kama ng thirteen years old na dalaga at mas lalo pa silang nahiwagaan nang makita nila ang isang diary na pagmamay-ari ni Rachel. Dito ay ilan pang mga bagay ang kanilang natuklasan.
Sa isang journal entry nito dated August seven, nineteen ninety-five, ay nakasulat ang kanyang pagkabalisa dahil sa hinalikan siya ng kanyang stepfather at nagsimula siyang hawakan na para sa kanya ay hindi dapat. Ayon pa sa kanya ay binalaan siya nito na maging maingat, lalo na sa mga kalalakihan. Ipinaliwanag nito ang natagpuan nilang kutsilyo sa ilalim ng kama ng dalaga. Ito marahil ay dahil sa natatakot ito sa kanyang stepfather. Maliban dito ay nasangkot na rin ito sa ilang domestic violence. Minsan ay nag-away si Vince at Amy ng malubha na nauwi sa sakitan. Bilang resulta ay nag-file si Amy ng restraining order laban sa asawa dahil sa pananakit nito. Subalit agad din iyong pinawalang bisa nang muling magkaayos ang mag-asawa at muling magsama. Dahil dito ay malakas ang kutob ng mga imbestigador na may kinalaman si Vince sa pagkawala ni Rachel. Lalo na nga nang hindi ito pumasa sa ginawang lie detector test. Sa resulta ay maliwanag na hindi ito nagsasabi ng totoo nang tanungin ng ilang mga katanungan na may kinalaman sa pagkawala ni Rachel. Bagamat ang lie detector test ay hindi maaaring gamiting ebidensya sa hukuman dahil ito ay paglabag sa karapatan ng akusado na tumistigo laban sa kanyang sarili. Hindi rin ito nakikipagtulungan sa mga pulis at nanatili lamang tahimik at walang kibo sa tuwing isa sa ilalim sa mga interrogation. Samantala, nang marinig ang balita ay agad namang lumipad papuntang Illinois ang ama ni Rachel na si Jeff Skemp para tumulong sa paghahanap. Ilang beses pa na binalikan ng mga pulis at investigador ang bahay ng mga Melon. Subalit wala silang nakitang kahit na anong ebidensya doon. Walang bakas ng dugo o kahit na anong fingerprints at footmarks. Nagtaka pa nga ang marami nang mag-file ng reklamo ang ina ni Rachel na si Amy laban sa mga investigador dahil sa ginawa umano ng mga ito na pagpasok sa loob ng kanilang tahanan at pagnakaw ng mga larawan ni Rachel nang hindi nagpapaalam sa kanila. Bagay na hindi nagustuhan ng mga otoridad at tila pinawalang bahala na nila ang paghahanap. Gayunpaman na hindi tumigil ang ama ni Rachel sa paghahanap sa kanya at pag-a-update sa kaso hanggang sa muli itong buksan noong two thousand. At sa taong ito ay hinarap din si Vince, si Vincent Milon sa harap ng grand jury para sa isang panel investigation na tumagal ng dalawang buwan. Matapos ang deliberation ay wala silang nakitang kahit na anong mag-uugnay dito sa pagkawala ni Rachel. Kaya naman na hindi nila ito nagawang masampahan ng kaso. Taong two thousand one, ayon kay Amy, ay nakatanggap siya ng tatlong mga tawag sa telepono at nagpakilala umano na si Rachel. Subalit walang ebidensya na makakapagpatunay na ang nasabing mga tawag ay totoo. Sa parehong taon ay umalis ang pamilya sa Illinois at lumipat ng Tennessee. Ayon sa mga investigador at mga pulis, mula ng araw na iyon ay pinutol na ni Amy ang ugnayan sa kanila at tila ba wala na itong pakialam sa nawawalang anak.
Samantala, ang ama naman ni Rachel ay lumipat ng Illinois mula Texas para mas mapalapit sa lugar kung saan nawala ang anak. Hindi rin ito nagpalit ng phone number. Nagbabaka sakali siya na isang araw ay tatawag na lamang sa kanya ang anak na si Rachel. May two thousand two ay itinanim ang isang puno sa Whippler Park na matatagpuan sa harap ng dating bahay nila Rachel sa Illinois. Sa ibaba nito ay isang memorial plaque bilang pag-alala sa kanya. Taon-taon ay naglalabas ng mga enhanced na larawan ng mga pulis sa media ng maaaring itsura ni Rachel sa pag-edad nito. Nagbabaka sakali pa rin sila na matatagpuan ang dalaga. Hindi rin nawala ng pag-asa ang kanyang ama na gumawa ng Facebook page na Help Find Rachel Marie Melon Skemp. At dito araw-araw pa rin siyang nananawagan, maging sa kasalukuyan, sa maaaring nakakaalam sa kinaroroonan ng kanyang anak. Sa paglipas ng panahon ay patuloy na lumago at tumaas ang puno na simbolo ng pag-alala kay Rachel. Sa pagyabong nito ay ilang beses din na nagpalit ng mga officials at mga investigador na humawak sa kaso. Subalit tulad ng mga nauna ay bigo sila na makakita ng kahit na anong clue na makakapagturo sa kinaroroonan ni Rachel. Taon-taon sa tuwing may natatagpuang buto ng tao sa Illinois at sa mga karatig na lugar, ay agad na nagtutungo ang may edad ng ama ni Rachel para magpakuha ng D N A. Subalit bigo pa rin siya na matagpuan ang anak. Sa kasalukuyan ay mahina na si Jeff Skemp, pero ayon sa kanya ay hindi pa rin siya mawawala ng pag-asa na mahanap ang anak na si Rachel, buhay man ito o isa ng kalansay. Ayon kay Jeff Skemp ay nais niya lamang magkaroon ng kasagutan at closure kung ano ba ang nangyari sa kanyang anak. Ayon din sa kanya ay patuloy siya na maghahanap at maghihintay hanggang sa tuluyan na siyang mawala ng lakas. Samantala ay wala namang balita tungkol sa ina at mga kapatid ni Rachel. Mula nang umalis ang mga ito sa Illinois ay hindi na sila nakitang bumalik o bumisita pa sa lugar. Hindi na rin tumawag ang mga ito nagtanong kung may update na ba sa pagkawala ni Rachel. Marami ang nagsasabi na buhay pa ang dalaga, subalit kung totoo iyon, ay paano naman nito natiis na hindi magpa- magpakita o magparamdam man lamang sa kanyang ama na ilang dekada nang nangungulila sa kanya. Marami din naman ang nagsasabi na marahil ay matagal na itong sumakabilang buhay. Kung ganoon nga, ay ano kaya ang nangyari kay Rachel? Matagpuan pa kaya ang kanyang katawan?
Happy birthday, Carrie! No, no, no. Happy birthday, Carrie! Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.